Ang kwento ng ating buhay ay binubuo ng mga sandali kung saan ay mataas ang ating emosyon, galak o lungkot na sumasariwa sa ating isipan tuwing naaalala ang mga nangyari sa isang partikular na oras o araw. Ngunit paano kung isang linggo lamang ang itinatagal ng mga alaalang ito? Mapapahalagahan mo pa kaya ang mga taong minsan ay nakapagbigay ng masayang yugto sa iyong buhay? Sabay nating panuurin ang isang Japanese film na magbibigay sa atin ng kakaibang pananaw tungkol sa kung gaano kahalaga ang ating mga alaala. Hango ito sa isang Japanese manga na may pamagat na One Week Friends. Sa umpisa ng movie ay makikita ang estudyanteng si Yuki na naghahanap ng aklat. Natuwa si Yuki nang makita ang isang makapal na aklat hindi dahil sa kung ano ang nakasulat dito, kundi dahil sa dami ng maaari niyang guhitan. Nilapitan ni Yuki ang kanyang best friend na si Shogo, isang tahimik at matalinong estudyante. Habang nag-uusap ang dalawa ay napansin ni Yuki ang isang card at kinuha niya ito. Inamoy ni Yuki ang card, biglang dumating ang may-ari ng card na si Kaori Fujima na noon ay kakalipat lamang sa school. Kinuha ni Kaori ang card at nagmadali itong lumabas. Naiwan si Yuki na hindi man lang naipaliwanag ang kanyang panig. Habang pauwi si Yuki, ay hindi niya napansing naroroon din sa tren si Kaori. Nakatulog si Yuki at nang magising ay nasa estasyon na kung saan siya papunta. Nagmadaling lumabas ng tren si Yuki, ngunit naiwan niya ang hiniram niyang aklat. Buti na lamang at nakita ito ni Kaori kaya't inihagis niya ito kay Yuki. Lalong nahumaling si Yuki sa ganda ni Kaori nang makita niyang nakangiti ito. Lunes ng umaga ay nakita ni Yuki ang kaibigan niyang si Saki, at sinabi nitong magkaklase silang muli ni Shogo. Laking gulat ni Yuki nang makitang kaklase niya rin si Kaori, kaya't nagmadali niya itong hinanap sa classroom. Nais sana niya itong batiin, ngunit nagsimula na ang klase. Nang matapos ang klase ay sinamantala ni Yuki ang pagkakataon upang magpasalamat kay Kaori. Ngunit tiningnan lamang siya nito at pagkatapos ay umalis na si Kaori. Hinabol ito ni Yuki at pinakitang nais niyang makipagkaibigan sa babae. Ngunit tumanggi si Kaori at naiwan muli si Yuki na tila nahihiwagaan sa ugali ng babae. Nahihirapan si Yuki sa math kaya't lagi siyang napagtatawanan sa klase. Matapos ang klase ay tinulungan ni Yuki si Kaori upang makipagkaibigan dito, ngunit sa muli ay hindi ito tinanggap ng babae. At nagulat si Kyunwoo nang bigla itong humingi ng break time sa kanilang professor. Nang lumabas ang babae ay pinagkaguluhan siya ng kanyang mga ka- Sinundan ni Yuki si Kaori hanggang sa makarating siya ng rooftop. Dito ay sinabi ni Kaori na tigilan na siya ni Yuki. Sinubukang magpaliwanag ni Yuki, ngunit biglang nalaglag ang kanyang pagkain. Naawa si Kaori kaya't ibinigay niya ang kanyang pagkain at iniwang kumakain si Yuki. Matapos kumain ay tumungo si Yuki sa anime club kung saan ay naisip niyang iguhit sa hiniram niyang aklat kung paano niya nakilala si Kaori. Sumunod na araw ay ibinalik ni Yuki ang lunchbox ni Kaori at ginamit niya ang pagkakataon upang kausapin ang babae.
Ngunit hindi ito nagustuhan ni Kaori at nagmadali itong umalis. Inabutan ito ni Yuki, ngunit sinabi ni Kaori na hindi sila maaaring maging magkaibigan. Dahil nakita ni Mister Inoue ang pagnanais ni Yuki upang makipagkaibigan kay Kaori, ay sinabi nito ang katotohanan. Si Kaori ay may dissociative amnesia at kasalukuyan itong inoobserbahan ng doktor. Sa di maipaliwanag na dahilan ay nakakalimutan ni Kaori ang mga taong nakakasalamuha niya. Ito ay nangyayari matapos ang isang linggo at tanging pamilya lamang niya ang kanyang nakikilala. Nabigla si Yuki sa kanyang nalaman at pinayuhan siya ni Mister Inoue na layuan na lamang si Kaori dahil mahihirapan lamang ang babae sa kanyang ginagawa. Matapos nga ang isang linggo ay sinubukang batiin ni Yuki si Kaori kaya't nakumpirma niyang tunay ang sinasabi ni Mister Inoue. Sa oras ng klase ay nabanggit ang tungkol sa journal at nagkaroon si Yuki ng magandang ideya. Matapos ang klase ay nagmadaling isinama ni Yuki si Saki sa isang store. Naghanap sila ng magandang journal at ballpen kung saan ay kinilig si Saki dahil inakala niyang para ito sa kanya. Ngunit nagulat si Saki dahil biglang nagpaalam si Yuki at hindi sa kanya ibinigay ang journal. Kinaumagahan ay ibinigay ni Yuki ang journal kay Kaori upang makipagkaibigan. Dahil hindi sumagot si Kaori ay iniwan ni Yuki ang journal. Ito lamang ang naisip na paraan ni Yuki upang hindi siya makalimutan ni Kaori. Kinuha ni Kaori ang journal at binasa ang nakasulat kung saan ay nagpakilala si Yuki. Sa loob ng isang linggo ay isinulat ni Yuki ang kanyang mga ginagawa, bagay na nagpangiti kay Kaori. Habang pauwi ay naitanong ni Kaori sa kanyang ina ang tungkol sa pagkakaroon niya ng journal. Nakasalubong ng mag-ina ang dating kaklase ni Kaori na si Mayo. Ngunit hindi ito makilala ni Kaori kaya't sinabi na lamang ng kanyang ina na kailangan na nilang umalis. Binasa ni Kaori ang journal kung saan ikinuwento ni Yuki kung paano siya nagkaroon ng idea para sa journal. Nabanggit ni Yuki na miyembro siya ng isang club at naitanong kung ano ang hilig ni Kaori. Dahil dito ay naisipang tingnan ni Kaori ang naitago niyang mga larawan. Makikitang dating miyembro ng basketball club si Kaori sa dati niyang school. Kinaumagahan ay laking tuwa ni Yuki nang kausapin siya ni Kaori. Ipinaliwanag ni Kaori ang tungkol sa pagkakawala ng kanyang memorya makalipas ang isang linggo. Ito ang dahilan kung bakit ayaw niyang makipagkaibigan kay Yuki. Sa kabila nito ay hindi sumuko si Yuki kung saan ay pinangakong magpapakilala siya kay Kaori tuwing Lunes at hinding-hindi siya mapapagod gawin ito. Kinaumagahan nakita ni Yuki ang journal sa ilalim ng kanyang lamesa. Sumunod na linggo ay muling sinubukan ni Yuki na ibigay ang journal kay Kaori, ngunit iniwasan niyang makita ito ng ibang estudyante. Nang pauwi na ay walang dalang payong si Kaori kaya't sinamantala ni Yuki ang pagkakataon upang ilagay sa bag nito ang journal at ipinahiram ang kanyang payong. Kinagabihan ay binasa ni Kaori ang journal kung saan isinulat ni Yuki ang tungkol sa unang beses na nakita niya si Kaori.
Inamin rin ni Yuki na masaya siyang muli ay nagkita sila sa train station at lalo na nang makitang magkaklas sila. Kinaumagahan ay nasa ilalim na ng lamesa ni Yuki ang payong at journal kaya't inakala niyang hindi ito tinanggap ni Kaori. Ngunit nalaglag niya ang journal at nakitang may isinulat roon si Kaori. Nagmadaling umalis si Yuki at hindi maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Masaya niyang binasa ang sulat ni Kaori kung saan ay tinanggap nito ang kanyang pakikipagkaibigan. Nais rin ni Kaori na dalhin ang journal tuwing weekend at babasahin niya ito ng Lunes upang hindi niya makalimutan si Yuki. Lunes ng umaga ay laking tuwa ni Yuki dahil nakikilala na siya ni Kaori at ibinalik nito sa kanya ang journal. Matapos magsulat ay ibinigay muli ni Yuki ang journal kay Kaori, ngunit iniwasan nilang may makakita sa kanila. Habang pauwi ay hindi mahanap ni Kaori ang journal kaya't nagmadali siyang bumalik sa classroom. Dito ay narinig niya ang dalawang babae na pinag-uusapan ang kakaibang kilos ni Kaori. Hindi na kontento ang dalawa at kinuha ang journal mula sa ilalim ng lamesa ni Kaori. Buti na lamang at dumating si Shogo at binawi nito ang journal mula sa dalawa. Ibinalik ito ni Shogo kay Kaori at agad umalis. Inakala ng dalawang babae na ang journal ay mula kay Shogo at sinabing si Kaori ang lumapit kay Shogo upang magkaroon sila ng journal. Tila may naaalala si Kaori dahil sa sinabing ito ng dalawa at sumakit ang kanyang ulo. Buti na lamang at naroroon pa si Saki at inalalayan nito si Kaori. Paalis na si Kaori nang biglang dumating si Yuki at niyaya ang tatlo upang sabay na silang umuwi. Nais ilagay ni Yuki si Saki at Shogo sa journal upang hindi ito makalimutan ni Kaori. Nagkasundo rin silang apat na manood ng Lantern Festival. Samantala ay isang bagong transfer na nagngangalang Hajime ang nakakita sa apat at tila kilala nito si Kaori. Masayang tumungo ang apat sa festival at muli ay ibinalik ni Kaori ang journal kay Yuki. Habang patawid ng kalsada ay napahiwalay ang dalawa kay Shogo at Saki. Magsisimula na ang festival ngunit hindi nila makita si Shogo at Saki. Dito ay unang beses nagkwento si Kaori kung saan ay pinasalamatan niya si Yuki, dahil sa muli ay hindi na niya ramdam na walang kaibigan. Nagsimula ang festival at masaya nilang pinagmasdan ang magandang tanawin. Samantala ay naroroon din sa festival si Hajime at kasama nito si Mayu. Biglang napadaan si Saki at narinig ni Hajime at Mayu na hinahanap nito si Yuki at Kaori. Nakita ni Saki si Yuki at Kaori kung saan ay lumapit si Mayu sa kanila at kinukumusta nito si Kaori. Dati palang magkaklase ang dalawa, ngunit hindi matandaan ni Kaori si Mayu. Napansin ni Yuki na hindi matandaan ni Kaori si Mayu kaya't nagpaalam na sila upang hanapin si Shogo. Nadaanan nila si Hajime kung saan ay sinabihan nitong traidor si Kaori.
Dahil dito ay tila may naalala si Kaori, ngunit nagulat na lamang si Yuki at Saki nang biglang mawalan ng malay si Kaori. Nang magising ay nasa hospital na si Kaori, ngunit hindi nito makilala kung sino si Yuki. Lumabas si Yuki at napansin rin ni Shogo na malungkot si Yuki. Pumasok si Hajime at nakilala ito ni Kaori. Dumating naman ang mga magulang ni Kaori at kinausap si Yuki ng ama ni Kaori, kung saan ay sinabi nitong naaksidente si Kaori kaya't nawawala ang memorya nito. Nagpasalamat ito kay Yuki sa pagnanais na makipagkaibigan sa kanyang anak, ngunit nakiusap na layuan na muna niya si Kaori para sa ikabubuti nito. Hindi nakinig si Yuki at muli ay ibinigay niya kay Kaori ang journal. Sumunod na araw ay nakita ni Yuki si Kaori at dahil sa journal ay nakilala niya ito. Sa klase ay ipinakilala si Hajime bilang bago nilang kaklase at humanga ang mga babae dito. Sa muli ay hindi nakikilala ni Kaori si Hajime, ngunit napatingin pa rin siya dito. Habang nasa aklatan ay naiwan ni Yuki ang kanyang card, kaya't ipinangalan muna kay Kaori ang hiniram niyang aklat. Isang school activity ang magaganap kaya't naghanda ang buong klase. Dito ay nakausap ni Zaki si Hajime at tinatanong nito kung ano ang meron sa kanila ni Kaori. Hindi ito nagustuhan ni Hajime at sinabing may galit siya kay Kaori. Tinanong ni Zaki si Kaori kung ex niya si Hajime, ngunit hindi ito masagot ni Kaori. Muli ay tinanong ni Zaki kung ano ang turing ni Kaori kay Yuki, kung saan ay sinabi ni Kaori na isa itong mahalagang tao para sa kanya. Narinig ito ni Yuki, at dahil sa kanyang tuwa ay aksidente niyang naitumba ang pinaghirapang buuin ng kanyang mga kaklase. Nagtago ang dalawa sa aklatan at dito ay ikinuwento ni Kaori kung paano sila nagkakilala ni Yuki. Inakala ni Yuki na naalala ito ni Kaori, ngunit nabasa niya lamang ito sa journal. Hindi napigilan ni Yuki ang kanyang sarili at niyakap si Kaori. Habang palabas ang dalawa ay nakita sila ni Shogo at isinama nito si Yuki upang ayusin ang kanyang nasira. Nakita ni Hajime si Kaori at tinanong nito kung bakit hindi ito namamansin samantalang si Kaori ang may kasalanan sa kanya. Tila may naalala si Kaori at muli ay sumakit ang kanyang ulo. Dumating si Yuki kaya't umalis si Hajime dahil inakala niyang nakakaistorbo lamang siya sa dalawa. Sa araw ng kanilang school activity ay kinikilig ang mga babae habang nakatingin kay Shogo at Hajime na nagluluto ng pancake. Hindi nagustuhan ni Hajime ang kanyang ginagawa kaya't lumabas ito kung saan ay pinagkakaguluhan ito ng mga babae. Nakita ni Yuki na naroroon si Mayu kaya't nagpakilala siya dito. Sinamahan ni Yuki si Kaori sa rooftop kung saan naghihintay sa kanila si Mayu at Hajime. Dito ay ikinuwento ni Mayu ang nangyari kung bakit nawala ang memorya ni Kaori. Kaklase ni Kaori at Mayu si Hajime noon at balak na nito mag-transfer ng ibang school. Sikat sa school si Hajime kaya't nagalit kay Kaori ang mga babae nang malaman ng mga ito na may pagtingin sa kanya si Hajime. Nakatanggap ng mensahe si Kaori mula kay Hajime at nais nitong makipagkita kay Kaori bago siya lumipat ng school.
Ngunit habang papunta sa tagpuan si Kaori ay hinarangan ito nila Mayu at hindi siya pinayagan na makita si Hajime. Tumakbo palayo si Kaori kung saan ay naaksidente ito. Humingi ng tawad si Mayu at umalis na ito kasama si Hajime. Niyakap ni Yuki si Kaori upang kumalma ito. Naalala ni Kaori na nais malaman ni Hajime kung magiging sila ni Kaori bago ito lumipat ng school at nagdesisyong kausapin si Hajime. Nalungkot si Yuki sa kanyang narinig, ngunit nagpanggap na lamang na masaya siya na bumalik ang memorya ni Kaori. Naging matagumpay ang school activity kaya't nagsaya ang lahat. Nakita ni Hajime si Yuki at sinabing hindi siya makapaniwala sa kanyang nalaman. Sinabi ni Yuki na naalala ni Kaori si Hajime kaya't nagmadali itong hinanap si Kaori. Nagpanggap na masaya si Yuki, ngunit nahalata ni Shogo na may dinaramdam ito. Tila naiiyak si Yuki at ikinuwento kay Shogo ang mga nangyari. Gamit ang bonfire ay sinunog ni Yuki ang journal upang kalimutan ang lahat ng nangyari. Makaraan ng ilang buwan ay naging malapit sa isa't isa si Kaori at Hajime kaya't lumayo na lamang si Yuki. Isang maulang hapon ay tila may naalala si Kaori dahil sa payong na binuksan ni Hajime. Hindi na lamang kumibo si Yuki at pinagmasdan na lamang ang dalawa papalayo. Lalabas na sana ng walang payong si Yuki nang biglang dumating si Zaki at ipinagtapat ang kanyang nararamdaman para kay Yuki. Humingi ng tawad si Yuki dahil hindi niya ito masusuklian at umalis na ito. Sumunod na pasukan ay hindi magkaklase si Kaori at Yuki. Tila walang ganang mag-aral si Yuki habang si Kaori naman at Hajime ay magkasama sa isang klase. Mabilis na lumipas ang panahon at nagtapos na sila ng high school. Sa huling pagkakataon ay nagpakilala si Yuki at Kaori at humingi ito sa kanya ng mensahe. Nakita ni Yuki na gamit ni Kaori ang ballpen na ibinigay niya, ngunit hindi na siya nakikilala nito. Tila maraming nais sabihin si Yuki, ngunit alam niyang hindi na rin ito mapapansin pa. Matapos ito ay nagpaalam si Kaori nang hindi natatandaan kung sino talaga ang kanyang nakausap. Nang tingnan ni Kaori ang sinulat ni Yuki, ay tila may naalala siya, ngunit nawala rin sa kanyang isipan nang dumating si Hajime. Ipinatawag ng aklatan si Kaori dahil may hindi pa siya nababalik na aklat ngunit hindi niya ito matandaan. Dumating si Yuki at ibinalik ang aklat na hiniram niya na naipangalan kay Kaori. Tinawag muli ng staff si Kaori dahil may nakitang mga guhit ang aklat. Hindi makapaniwala si Kaori sa ganda ng drawing at tila may naalala siya. Dito ay iginuhit pala ni Yuki ang mga tagpo kung saan ay unang nagkita ang dalawa hanggang sa naging magkaibigan sila.
Nagtapos ang drawing noong araw na naalala ni Kaori si Hajime at nakita niya roon ang tunay na reaksyon ni Yuki. Nakita ni Hajime na nalungkot si Kaori nang maalaala ang lahat, kaya't hinayaan niya itong puntahan si Yuki. Nakita ni Kaori si Yuki sa rooftop at nagulat ito nang tawagin ni Kaori ang kanyang pangalan. Humingi ng tawad si Kaori dahil nalimutan niya si Yuki at ngayon ay nais niyang muli ay maging magkaibigan sila. Napangiti si Yuki dahil sa tuwa at tinanggap niya ang nais ni Kaori. Napakaikli lamang ng buhay kung ating isipin. Ugaliin nating maging makabuluhan ang ating mga ginagawa para sa ibang tao nang sa ganun ay maging masayang parte tayo ng kanilang nakaraan. Hindi natin alam kung ano ang ating papel sa buhay ng iba, ngunit maaaring nabago natin sila patungo sa kanilang mas magandang personalidad. Maaaring hindi natin makita kung paano tayo masusuklian, ngunit magbaka sakali na lamang tayong mapapangiti natin sila sa tuwing tayo ay naaalala. Dito po nagtatapos ang ating video at sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.